Uy, yung aking itinapon na buto dito, tumubo na at nagbubulaklak na siya, guys. Oh, ayan na mga friendship, oh. Nagbubulaklak na. Ayan. At meron na siyang bunga. Oh. Ayun, oh. Meron na siyang bunga. Uy. Uy. Uy, uy, uy. Eto pa, dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila. Uy. Uy, tingnan niyo ang aking nililinis, oh. Ang lawak, oh. Ayan. Uy, uy, tingnan niyo, oh. Ayan, oh. Uy, may bulaklak na rin. Tapos ito pang isa, oh. Uy, may bunga na, uy. Uy. Oh, diba? Ayan. Ayan. Ang lago-lago. Alam niyo ba, itinapon ko lang ang buto ng gulay na kalabasa dito at tumubo. At syempre, tumubo, iniingatan na natin. O, diba? Ayan. O, maraming, maraming bunga ito sigurado. Kasi, ang kapal-kapal ng kanyang tangkay. Diyan makikita na malago siya, oh. Ayan, kataba. Kataba. Ayun, ayun, oh. Paakyat na siya. So, bumili ako ng alambre para pag-akyatan niya. Ayan, ipapaakyat ko siya kasi pag tag-ulan, para hindi mabulok. Di ba? Pag nasa lupa kasi, baka mabulok siya. Kaya mas maganda pag paakyat. Ayan. Ayun, so mag-harvest na tayo ng bulaklak. Yung walang, ano, walang bunga na ganito. Ayun, oh. Sana lumaki ka, no? Ayan, so that's all for today.